<sighs> Alam nyo guys, minsan, napapaisip ako. Sabi ko, parang feeling ko, mas matino pa sa atin minsan yung mga taong walang matinong pag-iisip. Na-gets nyo yung sinasabi ko? Yung mga mentally ill person, minsan sila pa yung may mga malilinis na puso, busilak ang puso. Bakit ko nasabi yun? Kanina, habang nagwawalis ako, kanina umaga, dyan sa may harap ng bahay. Tapos, pag nagwawalis akong ganun, pagtingin kong ganyan, nasa harap ko yung palaboy-laboy na lalaki dito sa amin. Yung ano siya, mentally ill. Wala siya sa tamang katinuan. So, ang ginagawa niya is lagi lang siya naglalakad. Minsan, nagsisisigaw siya, ganyan. Tapos, yung damit niya, punit-punit. Minsan naman may nagbibigay sa kanya ng damit. Tapos, minsan, may nagbibigay sa kanya ng pagkain. Kaya napapalitan niya yung, ay, ng damit. Tapos, minsan, kaya napapalitan niya yung damit niya. Tapos, minsan, may mga nakikita akong, ano, dala-dala niya, may pagkain siyang dala, ganyan, may nagbibigay din sa kanya. Tapos, ang gawain niya lang, gano'n, panay lang lakad niya, tapos, tapos, tatambay siya sa kung saan niya gustong huminto. So, kanina, nakita ko, nandun siya sa harap ko. Nasa kabilang ano naman, nasa kalsada naman siya, nasa loob naman ako ng ano namin, bakuran. Meron namang bakod. So, nakatingin siya sa akin. Nagwawalis ako. Tapos, di umaga kasi yon. Tapos, sabi ko sa kanya, hindi ko siya kinausap, sabi ko lang sa kanya. Tapos tumingin siya sa akin. Tapos, pumasok ako dito sa loob. Kinuha ko yung tinapay. May tinapay kasi dito, sliced bread. Mga tatlong piraso siguro yon. Tapos, pagdating ko doon, inabot ko sa kanya. Kinuha niya naman. Tapos, pagkakuha niya, umalis na siya. Umalis na siya. So, bakit ko nasabi na minsan matitino pa yung mga wala sa katinuan? Alam nyo, sila kasi, di ba, wala sila sa tamang pag-iisip. Kumbaga, sabi natin, baliw, ganyan. Pero, yung mga yan, hindi yan nakakaisip na magnakaw, na manloko ng kapwa, hindi ba? Mang-scam, mang manakit. Kasi ako, sa tagal niya dito, siguro twenty nineteen. twenty nineteen kami lumipat dito, nandyan na siya. So, ilang years na siya dito. Wala naman akong nakikitang pinalo niya, sinapak niya, sinuntok niya, hinabol niya, wala.
Nagsisigaw lang siya minsan pag umaga, panay ang sigaw niya, naglalakad siya, pero hindi siya nananakit. So, hindi siya gumagawa ng masama sa kapwa niya. Ang ginagawa niya lang, nanghihingi ng pagkain, gano'n. Siyempre, nagugutom rin yan. Pero hindi siya pumapasok sa bahay ng may bahay, tapos nag-aano, di ba, nagnanakaw, hindi. So, paano ko nasabi? Kasi, kagabi, yung Facebook, Facebook uh, account ng ate ko na-hack. Tapos ngayon, syempre yung nang-hack nun, matalino, magaling, di ba? Ikaw, ikaw ba naman, ma-hack mo yung isang Facebook account, di ba? Syempre, meron kang talent, meron kang skill. So, yung talento niyang yun, ginawa niya sa masama. Ngayon, yung ginagawa niya is nangi-scam siya. Nangi-scam siya, nag-aano siya ng GCash kasi nagninegosyo yung ate ko. So, ginagamit niyang pang-scam. So, ang pinupunto ko dito, yung mga taong matatalino sana, merong mga abilidad, di ba, kayang gumawa ng mga extraordinary na hindi kayang gawin ng mga katulad nating ibang mga normal na tao, hindi po ba? Ta- ako hindi ko kayang manghack ng Facebook account na kung sino man. Pero yung taong yon, meron siyang abilidad, hindi po ba? Kaya niyang manghack, kaya niyang gumawa ng espesyal, di ba? Pero ginagamit niya sa masama. Meron siyang talino, pero saan niya ginagamit sa masama? Ikumpara natin dun sa taong baliw na wala sa tamang pag-iisip, di ba? Na ang tanging gusto lang ay mabuhay. Di ba? Na ang tanging gusto lang, um, mabusog. Di ba? Oh my God, <laughs> bakit ako naiyak? <laughs> Alam niyo, since high school pa lang ako, marami na akong mga nakita. Alam niyo yun, yung mga pakalat-kalat na. Pakalat-kalat na. Na baliw na mga may sakit sa pag-iisip. Pero pinapabayaan lang natin. Hinahayaan lang natin na nandyan sila nauulanan, naiinitan, walang pagkain, walang, walang bahay, di ba? Eh, kapwa natin tao yan, <laughs> di ba? Ako, sabi ko nga, ako siguro kung mayaman ako, gagawa ako ng, ng, ng foundation, ng, ng bahay para sa mga ganyang mga ano, mga baliw. Kasi kapwa natin tao yan. Di ba meron akong mga nakikita, mga, mga tao na nag-a-adopt. Nag-a-adopt ng mga, mga pakalat-kalat na hayop, na aso, na pusa. Pero bakit yung mga tao hindi natin matulungan? Di ba? Bakit? Anong, anong nangyayari sa mundong to? Di ba wala akong sinisisi, pero di ba? Yung iba dyan na merong mga kakayahan, merong abilidad, merong mga pera, mga may kaya. Bakit hindi kayo mag-initiate? Hindi po ba? Sorry kasi ako wala akong kakayahan. Ang kakayahan ko lang is i-voice out yung kung ano man yung saloobin ko, kung ano man yung opinion ko, nasa isip ko, nasa puso ko. Yun yung kaya ko lang gawin. Na sana, alam mo yun, huwag naman sana tayong manloko ng kapwa, magbigay ng dahilan para merong masaktan na ibang tao. Hindi ba? May mapahamak. Yung mga scammers na yan, mga hacker na yan. Hindi po ba? Parang awa nyo na, meron kayong mga abilidad, gamitin nyo sa tama. Di ba? Sorry kung masyado akong emotional, ganito talaga ako. <laughs> Iyakin ako, ewan ko kung bakit. So yun, sorry and maraming salamat kung nanonood ka. And yun lang yung gusto kong sabihin na sana, alam niyo yun, masyadong, huwag tayo masyadong maging ano, dahilan, huwag tayo maging dahilan para mas gumulo tong mundong to. Kung, kung kaya niyong mag-spread ng light, ng happiness, ng love, diba? Yun yung gawin niyo. Huwag kayong mag-spread ng kasamaan dito sa mundong to. So yun, maraming salamat sa panonood and God bless us all.